Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi. Kung anong oras mo man pinapanood ang video na to. So, gaya ng sinabi ko nung isang gabi mga pare. <laughs> Ay, magandang gabi sa inyo mga pare. Medyo marami yata na stress dun sa post ko dun sa page ng Makati na about dun sa sinita ko traffic enforcer na wala side mirror at naka-nutshell. So ang binalik na naman nila sa akin mga pare, eh tungkol sa pag-overtake ko daw sa white lane. So ayan o, solid white lane na yan. So bitinin ko muna kayo mga pare, bukas pag-usapan natin yan tungkol dyan sa white lane na ito. Kasi <laughs> talaga namang nakakatuwa mga pare. Talagang marami pa rin mga entitled na mga nag-comment, mga observer dun sa post natin mga pare. So bitinin ko muna kayo mga pare. So yun nga, paano naman kasi mga pare, <laughs> nabash tayo dun mga pare sa pinost nga natin dun sa page ng Makati, yung traffic enforcer na walang side mirror at nutshell ang helmet. Yung pag-overtake ko daw sa solid white lane, diba? Ganito kasi yan mga pare. Nasa Filipino Driver's Manual yung tungkol sa pag-overtake sa ganyan. So ito, balik tayo sa may gitna mga pare. Ayan oh. Ang tawag talaga dyan, kung tutuusin, center lane. Kasi nga nasa gitna. Ayan oh. Tsaka separation lane. Ayan, ayan, ayan mga pare. Separation lane. Kasi nga nagse-separate dito sa isang lane ng kalsada na to, tsaka doon sa kabilang lane ng kalsada. So, yung iba naman tawag talaga, ang pagkakaalam lang talaga nila is solid white lane. So, <laughs> ewan ko, talagang pinagpipilitan nila mga pare na bawal daw, bawal. Bawal daw pumasok doon. So, ayun na nga. <laughs> Kung mga ganito kasing kalye na hindi naman kalakihan, eh hindi naman binabawal talaga yan. Pwede kang umovertake dyan kung wala ka talagang kasalubong, as in totaling wala kang kasalubong. Pero kung may kasalubong ka naman, eh Pilit. Ganun lang naman yung mga pare. Kumbaga nasa atin pa rin mga rider yan. Pag nag-alangan kang umovertake sa ganyan, eh wag mo nang ituloy. Hindi yung sasabihin nila na tol, nasa ano ka, nasa solid white lane ka, umovertake ka, kamote ka. Para na rin sa kaalaman ng mga iba nating mga baguhang rider o dati ang rider na hindi naman talaga alam yan, eh para sa inyo itong video na to mga pare. Kasi ano eh, mahirap tayo magtalo-talo sa mga ganyang mga pangyayari na kesyo bawal yung ganyan, bawal nga umovertake dyan. Diyos ko, kayo, tanungin ko kayo, sa tanang buhay ninyo na nagmomotor kayo mga pare, hindi ba kayo umovertake sa ganyan? O yung iba mga nagmamarilaki. O, wag nyo sabihin na hindi kayo umo-overtake sa mga ganyan. Sa solid white lane, sa separation lane, o sa center lane na yan. Kung sasabihin nyo naman na oo, ay nako, mga ipokrito na kayo mga pare. Kaya nga hindi yan binawal eh. Saka ganun nga mga pare, <laughs> wag nyo laging ilalagay sa isip ninyo na porke umovertake dyan sa center lane, eh counterflow na. Alam nyo naman sa sarili ninyo kung ano yung ginawa ninyo eh. Kung counterflow ka. Wag tayo mag ano, wag natin lokohin yung mga sarili natin mga pare na porke umovertake ka lang sa white lane, sa solid white lane, separation lane, ay counterflow na. <laughs> Eh, ito yung linya oh, sumingit ka lang pag ganon. Oh. Paano counterflow yun? Ang counterflow na tinatawag ulit mga pare, eh, isa, kung one way, tapos sinalubong mo, yan, counterflow. Pero kung yung isa naman, pangalawa, kung may barrier o may center island, tapos pinasok mo, sinalubong mo, ayun, counterflow yun. Pero kung <laughs> umovertake ka lang sa kapiraso, isang sasakyan lang yung <laughs> overtakean mo mga pare. Wag niyong iisipin na yun ay counterflow na kaagad, no? Diba mga pare, yun lang naman eh, simple lang naman yung paggamit natin dito sa solid white lane na to. So minsan kasi talagang hinihingi ng pagkakataon. Ayun, kagaya nga ngayon, oo.
Diba? Lumagpas kami. Hindi lang ako mga pare, lumagpas kami dito sa center lane na ito. Oh. Kahit nga meron yan dyan eh, oh, kahit may traffic enforcer niyan dyan, hindi ka masisita eh. Kasi <laughs> ganun talaga. Solid white lane, hindi naman porke sinabing solid white lane yan, eh bawal ka na sumingit o umovertake. Tsaka <laughs> grabe naman kasi yung masyadong OA yung iba eh. Na kung makapanghusga, akala mo napaka-perfecto nila. Eh di wow na lang sa inyo. Yun na lang ang masasabi ko sa inyo <laughs> mga pare. Eh di wow. Diyos ko naman. Masyado ninyong ano eh, nagiging ano sa linya na yan eh. So ayan mga ulit mga pare. Sana nakatulong tong video na, tong short video na shinare ko sa inyo mga pare. Ito eh, hindi lang naman pang beginner, kahit din sa atin mga old timer na mga nagmumotor, eh sana makatulong. Kasi yun nga, kagaya nun, yung iba, ang tatagal lang nga daw nila nagmumotor. Pero parang tingin ko hindi nila alam yung nangyayari, hindi nila alam yung ganun eh. So siguro na may bad experience sila sa ganun na porke dumaan sa ganun nahuli na. Pero Diyos ko naman, hindi naman masama mga tira mga pare, hanggat wala ka namang ginagawang masama eh. Bawal kung sa bawal, pero yun nga eh, walang pangil yung batas natin. Kahit in-implement yan, kahit naman basahin ninyo sa LTO eh, dun sa driver's manual nila, nandoon yan. Kasi ano yan mga pare, <laughs> hindi pa pwedeng ganun kasi nagmotor tayo mga pare. Pwede ba naman yung ganyan na ayan oh, nasa likuran natin, nasa likuran tayo. Susundan na lang ba natin yan kung alam naman natin pwedeng overtakean? Eh mas mahirap naman mga pare kung dito tayo overtake oh. Diba? Mas lalong mahina eh. Mas lalong mahirap umovertake dito mga pare. Kasi dahil nga may bike lane eh halos kalahati na lang yung linya na yan. Tsaka mga pare, tip lang din. Para sa akin ha, mas safe sumingit dito sa gitna kumpara dito sa kanan. Bakit? Minsan may mga biglang nagbubukas ng pinto dyan, ng sasakyan. Minsan biglang may tatawid. Minsan yung mga sasakyan dito sa gitna biglang gigilid. Oh. Marami na ako na experience na mga ganun pare na dun sa kanan na yun sumisingit. Talaga namang medyo mahirap sumingit doon. Ay, tapos yun pa, nalagyan pa ng bike lane. So mas lalo nang naging mahirap.